Umiinit na naman ang eksena sa Pinoy Big Brother Gen eleven. Dalawang housemates ang muling nominado para sa ikasyam na eviction night, sina Fyang, Kai at si Jarren na muling humaharap sa matinding pagsubok sa loob ng bahay ni Kuya. Isa sa mga dahilan kung bakit nominado ang tatlong ito ay ang patuloy nilang paglabag sa mga house rules. Si Fyang, na kilalang palaban at determinado, ay nanguna sa mga violation sa linggong ito. Kasama rito ang non-usage ng lapel microphone, pagpapalitan ng sign language, at mga usapan tungkol sa outside world. Talagang napakahigpit ni Kuya sa mga ganitong violations, kaya't si Fyang ang isa sa mga natamaan. Si Kai naman, bagamat naging focus ng mga fans dahil sa kanyang touching reunion kasama ang biological mother niya sa loob ng bahay, ay hindi rin nakaligtas sa mga violations. Dahil sa mga ongoing na challenges at tasks, tila na-overlook ni Kai ang ilang mga importanteng house rules tulad ng proper timekeeping sa mga active hours at tamang paggamit ng household items. Hindi ito nakatulong sa kanyang kalagayan sa kasalukuyan. Samantala, si Jarren, na kilala sa pagiging low-key at mahinahon sa loob ng bahay, ay naharap din sa nominasyon. Maraming taga-subaybay ang nagulat sa nominasyon ni Jarren, lalo na't siya ay isa sa mga housemates na tahimik lang. Ngunit tila nakalimutan niya ang ilang mga critical rules tulad ng paggamit ng lapel microphones at tamang pagsunod sa mga gawain ni Kuya. Ang tanong ngayon, sino nga ba sa kanilang tatlo ang inyong ililigtas? Sa bawat boto na ipapadala ninyo gamit ang Maya app, ay may posibilidad kayong iligtas si Fyang, Kai o Jarren mula sa nalalapit na eviction. Tandaan, ang boto ng bayan ang magdidikta ng kapalaran nila. Kaya siguraduhin na may valid ang inyong mga boto para sa inyong paboritong housemate. Ang ninth eviction night ay siguradong magiging masakit para sa isa sa mga housemates. Malinaw ang kanilang journey sa P B B House ay puno ng hamon at bawat hakbang ay sinusukat ni Kuya. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, isa lang ang malinaw. Ang suporta ng mga fans ang tunay na makakapagligtas sa kanila. Ang boto ay bukas sa lahat ng viewers gamit ang Maya app. Pwede kayong mag-vote hanggang labing limang beses kada araw para mailigtas ang inyong paboritong housemate. May mga options din para sa mga ten, fifty o one hundred ten votes na pwedeng i-deduct sa inyong Maya wallet.
Ang eviction night na ito ay live na mapapanood sa iba't ibang platforms gaya ng Kapamilya Channel, A to Z, T V five at I one T F C. Kaya naman, hindi dapat palampasin ang pagkakataong ito para makita kung sino ang susunod na magpapaalam sa iconic bahay ni Kuya. Mga kakita-kits, ano sa tingin ninyo? Sino kina Fyang, Kai at Jarren ang dapat pang manatili? Simulan ng bumoto para sa inyong bet. At dito nagtatapos ang ating video. Huwag kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share para lagi kayong updated sa Showbiz Chika Balita. Hanggang dito na lang muna tayo mga Kita-Kits. At kita-kits sa next video dito sa Kita-Kits Showbiz.